Boss! Hamza, I'm going home. <laughs> What time is it, boss?
Twelve seven.
twelve seven. You are very hardworking man, mashallah. I exit twelve oh seven. You, you will exit what time, boss? You have a morning shift. Mm. Go home. Early. <laughs> I have many things to cover. So ayan mga tol, pauwi na tayo. Punta na natin muna si Missus No? Diretso tayo sa work niya. Time check, two ten, one sixty-seven kilometers na. Oh, bakas ng moist to. Grabe, pagod na pagod na, antok na antok. Kakatapos ko lang mag-edit nun sa day twenty-five. Ah, diretso na tayo sa work ni Missus Asat ng ulo ko, pare, promise. twelve twenty-three mga tol, time check. Papa John's tayo ulit. Punta natin si Missus Uy, ang sarap naman nito, asawa. Chicken poppers. Eto. Uy, pepperoni pizza. Sarap, uy. Oh. Pepperoni pizza, stuffed loaded. Wow. Anong oras na, asawa? twelve fifty-three, maaga tayo ngayon, misis pa.
Mm.
Napakakupal naman na itong taong to. Bahay ko yan eh. Di ako makapag-park oh. Alauna kinse na. Sino ba naman tong kupal na to? Lakas naman ng tama na itong kupal na to. Kinakatok ko tong bahay na to. Walang sumasagot. Kukupal talaga ng mga kapitbahay ko naman, no? Yung isa nun, kabayan, napakakupal. Ito na naman, kupal na naman to. Grabe naman tong mga nakakasama dito sa lugar na to, ha. Walang mga pangundangan. Wait nga lang. Time check, four thirty-nine. Nood kami ni Missus Cerebral Palsy. Yun, o. Hindi ko alam. Title nito, Missus ko.
The Big World.
The Big World. Show, inang inamelis yan. Nakaka-boring. <laughs> Tinitis nyo.
Trip ko yan eh.
Tinitis nyo. <laughs> Time check, one twenty-three. Pasok na tayo. Uy, wala na yung kupal dyan na nagpark, oh. Yung tuloy yung kotse ko, layo. Bad trip, eh. Nakakainis yun, kupal. Naghawan ako ng parking lot. Hayop. Pasok na tayo, guys. Ano oras na?
Oh, ayun. one fifty-three na mga tol. one seventy-nine kilometers na. Sup? Good afternoon na eh. one fifty-nine, pasok na tayo. Sana hindi bakbakan. Okay, walang tao. Let's go. Time check, four oh three. Bili tayong prutas. Oh brother, free sample?
Yeah.
Thank you. Nuts guys, oh. Los Pinos, oh, may libre tayong nuts pare. <laughs> Tingin tayo, daming muro, oh. Ito, dragon fruit, pomeg, uh, pomegranate. Ano kaya masarap? Blueberry, blueberry. Tingin tayo blueberry promo. Ako, mamahal. Walang mura. three fifty. Dragon fruit, baby. Kain tayo. Uy, may mga nuts, bro. Kain tayo. Almond, oh. Almond nut. Mm. Ito ba yung pistachio nut? Mm. Cashew nut. Mm. Another cashew nut. Mm. Isa lang yung almond, Balvin. Puro pistachio yung pinamigay. Mm. Oo nga, dragon fruit naman tayo. Mm. Solid na tamis. Mm. Chicken banana. Chicken banana. Ang sarap pare. Mima win! Mima win!
Gagi.
<laughs> Mima win, ano masasabi mo kay Fhukerat?
Gagi.
Ha? Meron na kaming kabay. Anong pangalan nun kaya Ryan? Yung ano, yung kab kab kabalenta mo?
Kaya ba na lagi?
Eh, may balon na niya lagi. Oh, ay, Makapalo ka kaya.
Pero makapalo ko kayo.
Oh, ano masasabi mo?
Gaga.
Ay, ga <laughs> Yun lang masasabi mo, gaga. Gaga. <laughs> Wala masasabi kay Fhukerat.
Wala ba?
Mukha daw siyang babae. Ang sabi nung kabalen namin, ikaw mukhang babae. Ah, humarap ka nga sa salamin, mukha kang tumbong. <laughs> Ikaw, ano masasabi mo? <laughs> You, I know this one.
You know that one.
Uh, only Boss Hamza will bring this. Uy, free food again. Time check. four thirty-one. May free food tayo, guys. Oh, woo. Kain tayo.
You know that one. You tried before.
Yeah, this is sweet and I finish it. You remember? Mm-hmm. Mm-hmm.
Minatamis. Time check mga tol, it's uh, nine twenty-seven. Binabakbakan ko yan pare. O, ako nang umubos yan. Busin ko to pare. Bahala sila. <laughs> Time check tayo mga tol, ten nineteen no? Magti ten twenty na. So yun mga tol, uh, medyo ngayon ako na-hype, no? At uh, natuwa din ang aking kalooban na may isang mima na talagang di naman siya sobrang mima, no? Hindi siya katulad ng ibang mimang basura na tinatawag or uh, bulgaran na talagang piling babae na. Ito, ito yung mimang to, kabalen ko pa.
So, pag tinignan ako, may mukha akong babae.
Ale! Eh, ano pang babae? Lupa kang pitaklan. Akain niya kaya ng itsura manini. Ginuko. Eh, amamarap ka salamin. Marap ka ka na ako batang atubok da ka.
Na-hype ako si Jervz Mindstrong. Kumbaga, kala ng iba nakakatawa kasi nakakatawa, he's full of emotion sa inis niya at gigil niya, no? Sa video. Pero bilang isang kabalen, nakitaan ko to na nakakatawa at kakatawa-tawa, pero siya seryoso siya sa sinasabi niya. Kasi sabi ni Fhukerat, mukha daw siyang babae. Ang pagkasabi nito, itatranslate ko sa inyo sa Tagalog, yung sa video pinanood ninyo bago ito. No? Ang sabi ni Jervz Mindstrong, eh, ale! Hindi, hindi ka mukhang babae. Tapos, sabi niya, humarap ka nga sa salamin, mukha kang tumbong. Sabi niya, alam mo pa ba yung mga pinagsasabi mo? Ganun yung pagkasabi niya. Tapos, ay huwag kang humarap sa salamin, humarap ka sa akin. At nang masuntok kita.
Marap ka ka na ako batang atubok da ka.
Sabi niya, tawa ako ng tao. Eh, talaga gigil na gigil to si Jervz Mindstrong. First time ko na-hype sa mga mima dahil dito, nata, napaproud ako, kabalen ko yun, si Jervz Mindstrong, no? At ah, nakakatuwa, ah, nakakatuwa at may nag-step up mula sa kanilang community para mag-speak up boldly ng katotohanan. Ayan. At dahil dyan, at uh, nagmumungkahi ako, total marami na ring issue, lalo na to si Vice Ganda, na sinabi niya, ano daw, uh, bash tayo ng bash daw kay Aura, kaya hindi daw tayo umaasenso. Ano na naman ang kinalaman ng pag-asenso ng mga tao sa pambabash dyan sa aura mo? Na may kanya-kanyang galaw ang mga tao. Ah, huwag mo sabihin na binabash siya dahil hindi makakaasenso. Wala. Lahat ng tao kayang umasenso kahit i-bash pa yung aura mo dahil wala sa katotohanan yan. Vice Ganda, hindi ka rin nakakatuwa sa pinapakita mong pag-uugali. Bias ka. No? Hindi ka kasi lalaki eh. Tapos baklang ano ka pa, baklang garbage, no? Diba? Yung pilingera, pilingerong, hindi ko alam eh, paano ba sila i-describe? Pilingero, ah? No? Yung, yung nakawig, tapos maghihilis, magbebestida, magme-makeup. Ay, Diyos ko. Ang sarap niyong tumbok-tumbokin. Ano? Di ba? O siya. Uh, sana magkaroon ng ano, ah, kung dati meron kaming Battle of the YouTubers, sana magkaroon ng Battle of the Mimas. Ayan, sa mga gooding versus bading. Ayan, mga gooding, magsilabasa kayo. Natutuwa ako, naglalabasan ng mga gooding. Sabi nga ni, ano, ni Sir Jack, sabi nga ni Sir Jack, ayan na, mga gooding, di ba? Iwasan ng mga bading. Doon tayo sa mga gooding. Nakakatuwa naman talaga rin kasi yung mga gooding. Yun talaga yung mga dapat na kahit papano na tinatanggap kasi hindi sila harmful. Harmless sila. <laughs> Harmless, no? Anyways, madako naman tayo sa panibagong issue. May nakita rin pala ako na, di ba, nagkaroon ng issue ng pagsindi ng E C O M S or M J, itong si uh, current president uh, Bongbong Marcos, na pinaratangan siya ng kanyang kapatid na si Senator Imee Marcos. Ang masasabi ko dyan, even the former president, Mister Roa Duterte, aminado rin na nag-i-smoke, pare. So, wake up Philippines, no? Unti-unti naman na tayo nagigising sa katotohanan na dalawa yung nagigising na tayo na katotohanan sa ating mga Pilipino na nakakatuwa, may progress na. Unang-una, yung mga A B C D people na pa-victim, no? At unti-unti natin nat- natututunan at nalalaman ang talagang lihim na itim na itong mga taong to na may pangit talagang epekto ang kanilang pag-uugali sa mga bad ding, hindi sa gooding, ha. At uh, sa M J na rin, unti-unti na tayong namumulat. Anyways, bago ko tapusin tong vlog na to, gusto ko na rin palang isingit na wag na wag kayo maniniwala kagad sa mga fake news, no? Kahit dito sa social media, itong mga issues na nabanggit ko, they came from reliable sources. Kaya naibanggit ko sila at nag-a-address ako ng aking opinion at saloobin tungkol sa mga nabanggit kong bagay mula sa A B C D people at dito kay uh, sa mga uh, usapin tungkol sa pagsindi ng M J ng dalawang uh, presidente natin, no? Yung si former president at uh, Roa Duterte at si Mister Bongbong Marcos. Ito na naman, ito yung sinasabi ko sa inyo, huwag kayong maniniwala sa fake news. May kumakalat kasi na news na ni-raid ang Eat Bulaga, no? Ang kanilang T V show ng mga N B I na si Vic and Joey ay inaresto. Ayan. Nung nagsaliksik ako ng further research about it, bago ko talakayin, fake news lang pala siya, no? At uh, maraming mga tao madaling maniwala at ma-prone sa pagkauto ng internet. So, ingat po tayo sa ating mga kinukonsume sa internet. So, yun lang.
Uh, maraming maraming salamat pala sa lahat ng mga nakasuporta sa akin dito sa page ko, sa Billy Jack Sanchez, You Wanna Know Why. Mabuhay po kayo, ito po kayo. At syempre, kung bago ka sa aking page at uh, YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-follow at mag-subscribe. So yun lang, let's wrap it up. This is Billy Jack Sanchez once again saying, don't hate, spread love and educate, and let love seize the day. At ako nga pala ang Weedman ng Pilipinas. Alam mo na yan. So, thank you for watching my vlog. See you on my next vlog. Peace.